Bali, pagkapiga, dito yan.
Iluluto. Katabi ng kanal.
Inidoro nyo, dito rin linisan?
Ito, binabarang.
Para saan yan?
Toppings.
Para sa mga toppings, <laughs> katabi ng kubeta nyo. Ito yung latik ko. Yak!
Lahat ito, yan, yan, nakikita mo yan. Yan. Babalik ako, paalis nyo lahat, palinis nyo.
Kakanin. Masarap. Mura at mabentang merienda sa masang Pilipino. Ordinaryong araw man o kahit anong okasyon, patok ang kakanin sa panlasa ng Pinoy. Subalit, nakakasiguro ba kayong malinis ang kakanin na inyong kinakain? Ang mga kakanin sa ilang tindahan sa palengke sa Caloocan City, bagamat magandang packaging at presentasyon, ilang secret ingredient umano ang nagpapasarap sa kanilang espesyal na kakanin. Si Sarah, isang empleyado ng munisipyo ng Caloocan City, ang lumapit sa Bitag. Isiniwalat ni Sarah ang dugyot na pagawaan na kakanin sa kanilang palengke.
Irereklamo ko lang yung pagawaan ng mga kakanin at puto dyan sa palengke sa Sangandaan, Caloocan dahil sobrang nakakadiri nilang gumawa. Parang hindi pagkain ng tao yung binibenta nila. Wala silang proper suit. Yung mga tagaluto at trabahador, nakahubad lang. Hindi mo alam kung natutuluan ng pawis yung niluluto nila. Tapos ang dumi ng area. Sa banyo nila hinuhugasan yung mga pinaglagyan ng latik. Kung saan-saan lang nakalagay yung gamit nila. Sa kakadiri talaga yung preparations nila.
Dahil sa konsensya sa posibleng mga maging biktima, hindi nagdalawang isip si Sarah na ipaalam ang kabulukang ito sa publiko.
Medyo nag-aalala rin kasi ako sa mga makakakain pa ng mga binibenta nila. Kasi may insidente ng sumakit ang mga tiyan ng ibang mga estudyante dyan sa kakanin na nilalako sa loob ng kantin na galing dyan sa may palengke malapit sa barangay.
Dagdag pa ni Sarah, isang kagawad ng barangay ang may-ari ng nasabing pagawaan ng dugyot na kakanin.
Actually, yung mga anak na ni Kagawad Rod de Velez ng Barangay 3 Caloocan, yung nagpapatakbo niyan. Sana pagsabihan niya kasi medyo napapabayaan na yung kalinisan. Kahit ako, bumabaligtad yung sikmura ko kapag nakikita ko yung lugar na pinaggagawaan nila. Sobrang dumi talaga.
Para kumpirmahin ang kanyang sumbong, pumoste ang mga Bitag Undercover sa itinuturong pagawa ng dugyot na kakanin. Ito ang eksenang aming naabutan. Ang trabahador na ito walang suot na damit pang itaas, abalang abala sa pagsawsaw ng kanyang mga kamay sa lulutuing kakanin. At nang makaramdam ng tawag ng kalikasan si Kolokoy, sa gilid ng kanal ito umihi. Halos dikit lamang ng lulutuing kakanin. Matapos umihi, agad bumalik si Kolokoy sa kanyang ginawa. Hindi man lang naghugas ng kamay. Agaw eksena naman ang nanglilimahid na duming pagawa ng masarap at masustansyang kakanin. Maging ang kanilang alagang aso, labas-masok lang sa kanilang kusina. Hindi rin nakaligtas sa aming concealed camera ang mga lalagyan na ito ng kakanin. Hinuhugasan malapit sa inidoro ng kanilang banyo. Kinabukasan, alas 5 ng umaga, muling binalikan ng mga Bitag Undercover ang target area. Tiyempong isang parokyano ang bumili ng panindang kakanin. Agad sinundan ng mga Bitag Undercover ang babae. Ang ale, tendera pala sa isang public elementary school sa Caloocan. Ang paninda niyang kakanin diretso sa kantin ng paaralan. Oras ng reses, dagsa ang pila sa panindang kakanin ang mga pobreng estudyante. Walang kamalay-malay kung paano ginawa ang paborito nilang merienda. Ayon sa isang food technologist, maaaring magdulot ng kontaminasyon ang hindi malinis na pagluluto sa anumang produktong pagkain.
Malaking possibility na magkaroon ng kontaminasyon pagka madumi yung paligid at saka hindi maganda ang practices ng mga gumagawa ng pagkain. May mga animals sa paligid, may posibilidad na magkaroon ng kontaminasyon ng E. coli at saka salmonella, kontaminasyon ng dumi ng hayop at dumi ng tao.
Sa pag-aaral ng mga eksperto, kada 20 minuto, maaring mabuo ang 200 mikrobyo sa mga pagkaing hindi malinis ang pagkakagawa. Ang resulta, iba't ibang uring sakit o pagkalason sa katawan ng tao. Kilos prontong nakipag-ugnayan ng Bitag sa Sanitation Division ng Caloocan City. Ito'y upang ipaalam ang paggawa ng dugyot na kakanin sa kanilang lugar.
Doon mismo sa preparation, sa area ng food preparation, di ka dapat doon nag-ano ng CR mo. And then yung mga storage ng mga gamit ninyo, wala din doon dapat sa. Nakahiwalay din siya na room.
Nangako ang hepe ng Caloocan City Sanitation Division na hindi nila palalampasin ang ganitong kalakaran. Ito'y dahil bibigyan nila ng sapat na seminar ang sino mang nagnanais na magtayo ng negosyong may kinalaman sa pagkain sa Caloocan. Dahil sa sumbong na ipinarating ng Bitag, isang surprise inspection ang ikinasa ng Caloocan City Sanitation Division at Bitag. Pagdating sa target area, sunod-sunod na tumambad sa amin ang mga nakakadiring pagawa ng kakanin sa lugar.
Kaya pala eh, may open canal dito eh.
Lutuan din ata.
Eh, pathway ito eh. Sa totoo lang, dapat talaga sa loob talaga ng bahay ito. Kung makikita nyo, napakarumi naman, may kanal pa eh. So, dapat ito may takip man lang. So, hindi natin maalis na may possibility na magdagain.
Ang mga nakita ng paglabag, sinita at binigyan ng ticket.
Tikitan kita muna, tapos pumunta ka sa City Hall para iasa ayos yung ano. Ha?
Sa sanitary po.
Oo, sa sanitation.
Nagre-renovate po kasi kami ng ano, bago-bago lang po yun.
Oo. Ah,
Nang usisay ng Bitag kung saan ibebenta at ilalako ang mga kakanin.
Sir, saan po ba kayo mga nagsusupply?
Hmm?
Saan kayo nagsusupply?
may humahango sa inyo.
Umahango lang. Isa sa Malabon, sa Navotas, Nilalako lang po.
Tapos saan pa po? Tapos sa mga schools, kailangan.
Ay, hindi, wala akong access.
Pag-akyat ng grupo sa ikalawang palapag ng gusali, ito ang tumambad sa amin. Halos magmukhang tambakan ng basura ang paggawa ng kakanin. Ang banyo sa pagawaan, ginawa ring kusina.
Iniduro nyo, dito rin linisan?
Eto kuya, para saan yung mga timbang yan?
Ito ang binabarang sa mga toppings.
Para saan yan? Para sa mga toppings, <laughs> katabi ng kubeta nyo. Katabi ng basura, kuya, ang dumi oh. Ayun oh, may aso. Daan-daanan lang ng aso, kuya oh. Eto yung latik oh. <laughs> Ito ba yun? Yak.
Ang may-ari ng mga kadiring pagawa ng kakanin, walang business permit at hindi nag-renew ng kanilang sanitation permit.
Saan yung sanitation permit nyo, kuya?
Hindi nag-renew. Mula nung nabigyan ng una. Ganito ah. Lahat ito, yan, yan, nakikita mo yan. Yan. Babalik ako, paalis nyo lahat, palinis nyo. Ha? Lahat dito maayos. Padagdagan kayong ilaw. Masyadong madilim. Separate nyo ito. Harangan. Yung aso, hindi pwedeng gumala.
O, nasa taas yan, sir.
Oo, eh, namamasyal eh.
Maging ang kapitan ng barangay hindi nakaligtas sa pag-uusisa ng bitag. Ayon kay Kapitan, makailang ulit na umano nilang pinagsabihan ang kagawad ng barangay na nagmamay-ari ng kadiring paggawa ng kakanin.
Totoo niyan, medyo na-surprise ako dun sa ano, no? Yung kasing dalawang pinuntahan natin yun, yung mga anak ni Kagawad yun eh. Eh, tiwala naman ako na nasusupervise ni Kagawad. Pinag-uusapan namin dito yun eh. Yung mga kalinisan, lalo-lalo na dyan sa pagluluto ng pagkain. I-monitor na namin araw-araw yan at i-guide namin yung kanilang ano, yung pagluluto. Babantayan namin. Ngayong araw na to, pag alis nyo, patatawag namin sila para mitingin dito. Iaano namin sa kanya na malaking problema yun. Hindi ko naman pwedeng pagtakpan yung ganong ano dahil siyempre maraming namimili dyan, maraming kumukuha sila ng mga lutong pagkain na kakanin, hindi maayos ang luto, may magkasakit, o masira ang tiyan. Siyempre, ano, kasama na rin kami sa sisisihin doon.
Ayon sa sanitation officer, kapag hindi sumunod ang mga pasaway na negosyante sa itinakdang patakaran sa loob ng isang araw, maaaring ipasara ang kanilang pinagkakakitaan.
Binigyan ko kasi sila ng hanggang 24 oras para simulan yung paglilinis nila. Ngayon, nasa sa kanila yan kung pupunta sila ron sa opisina at hihingi ng extension. Nasa opisina yan kung bibigyan sila. Kung hindi naman sila mapapagbigyan ng opisina, pwede natin siyang i-recommend na isara. Kailangan pagbigyan din naman natin sila para isaayos lahat. Pag talagang nakikita natin na nasa ayos lahat yan, wala tayong dapat ipasara, di ba?
Matapos ang isang araw na ibinigay ng palugit ng Caloocan Sanitation Division, muling binalikan ng bitag ang nasabing lugar upang siguruhing sumunod sa napagkasunduan ng mga pasaway na negosyante. Ang resulta, nilinis na ang dating dugyot na pagawaan. Ang empleyado, nakahernet na. Maging ang mga asong pag-alagala sa lugar, naglahong parang bula. Paalaala ng food technologist sa mga negosyante at publiko.
Sa mga nagnenegosyo, dapat hindi natin iniisip lagi yung kumita, no? Iisipin natin din yung kapakanan ng ating mga siniservisyohan dahil sila din nagbibigay sa atin ng kabuhayan. At saka may moral responsibility tayo sa kanila. Hindi magandang malaman mo na may nalason dahil sa'yo, may namatay dahil sa kagagawan mo. So, yung responsibilidad natin sa kapwa-tao natin.